Araw sa Aries na may buwan sa Leo. Ikaw ang creative pioneer. Ang kombinasyon ng araw sa Aries at ang buwan sa Leo ay nagmumungkahi ng isang malikhaing personalidad na mahilig sa pagsisimula ng maraming proyekto. Ang mga Aries sa iyo ay maaaring may malakas na ugali na magpatibay ng mga proyekto. Ang buwan sa Leo ay magbibigay sa iyo ng higit na kakayahang makipagsapalaran. Maaaring may pangangailangan na pigilan ang mga labis na labis.
Mayroon ka bang ilang mga katanungan tungkol sa iba't ibang aspeto ng buhay? Masasagot ng aming maaasahan at tumpak na psychic ang lahat ng iyong tanong, mula relasyon hanggang negosyo. Sulitin ang iyong oras sa pag-alam kung ano ang nararapat at hindi sulit. Magsisimula na ang iyong kinabukasan. Tumawag sa isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na putwalo tandang bawas walong libo pitong daan at anim na putpito Absolute Psychic dot com.